Sa dami ng mga dumaan na taon, natuto paano di makulong sa kahon, nahiya pero na maglaon, tumugo sa mga maling akala at mga bulong. Kinuha ang mga bunga na mula sa puno kong tanim noong kami wala, ituturo ko sa'yo ako'y biya sa mga peking kaibigan na halata. Bago ko pa ipasa ang mikropono, isa lamang ang gusto kong ikasa. Akala mo tapos na, kaso lang marami pa. Na na na. Cubao Aurora Boulevard Underpass pala ang tawag dito. Okay. Nananahimik kami sa tabi-tabi, araw-gabi, laging gabi, di makali na may pambili, mambibingi. 1996, bihira pa makilala si Sir Kicks, bihira pa noon ang internet, YouTube, pati na miswelas ng aking kicks. Pudpud na at medyo manipis, sa kakalakad ng harap kahit na puro mintis. Bilis sa pagharap noong ako'y walang masamahan na tropa, halos si Taboy di naubusan ng apoy kahit na hindi tisoy. Libong nakasaradong pinto ang tumuloy. Pasok, pasok, pasok lang kahit na di maluwang. Ang napili mong daan, lagi mong panindigan. Gatong mo ay sindihan, dapat laging tindihan, laging tindihan. Huh! Sa dami ng mga dumaan na taon, natuto paano di makulong sa kahon, nahiya pero na maglaon, tumugo sa mga maling akala at mga bulong. Kinuha ang mga bunga na mula sa puno kong tanim noong kami wala, ituturo ko sa iyo ako'y biya sa mga peking kaibigan na halata. Bago ko pa ipasa ang mikropono, isa lamang ang gusto kong ikasa. Akala mo tapos na, kaso lang madami pa. Nananahimik kami sa tabi-tabi, araw-gabi, laging gabi, di makali na may pambili, mambibingi ng dati. Naaalala ko, 2003. Pang nang gusto <laughs> mapirmahan na ni Gloc yung dating tambar at pasaway magwaling magrap. Biyan ang di malamang espiritu. Palagi yan ang tinanim sa isip ko. Kailangan mapasama sa mga the best. May sa salamin araw-araw pinanes. Sonny Benson, parang lesson lang. Sikretong ng twisterong pang section 1. Cellphone yan. Ano mang dead ball lagi sa akin parang Game Boy lang. Ang dating duda ni nanay, lagi ni J, yes, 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 sa kanto ng amin ng standby. Kaliwat kanan abot ng tagay, tinangay ko respeto, gamit lang yung bento. Laman ako sa sentro, pero nakatindig may presyo. Kung yung tinta mo di mo alam gamitin yan, pakinggan mo lang si Mr. Pasip Sip Sip na nananahimik kami sa tabi-tabi, araw gabi, laging gabi.
Mampiringin ang dating gawi. Woo! Dating gawi. Dating gawi. Yo! Gloc-9! Whoop! Whoop. Hey! Hey! Dating gawi. Yo, magandang umaga! Dito tayo ngayon sa Cubao Aurora Boulevard Underpass. Pero Farmers Cubao ilalim na to, di ba? Ayun yung Farmers, oh. Parang ghost town na yung Farmers ngayon, eh, no? Dati ang dami naglalakad dun, oh. <laughs> Ayun, eh, tahimik na, eh, no? Let's go! Magandang umaga. Konting practice pa, konting practice pa. Bulol pa, bulol pa, eh. So, si ano, eh, si Abaddon, eh, lagi na lang nagmamadali ito, eh. Kasi Sir Glock, ganun din, lagi nagmamadali, eh. Pinapahirapan talaga yung mga ano, eh, mga fans nila, eh. <laughs> Let's go! Nakaano pa naman ako, repeat. Yung track nila, naka-repeat one.
Nice.
Para makabisado ko lang. <laughs> Ayun, oh, repeat one yan, oh. Let's go, let's go. Maganda yung panahon ngayon, ah.
Good morning.
Ay, nasiraan kaya pala. Whew. Nasiraan, may nasiraan. Let's go.